Hello guys. Sabaw is life talaga. Ang nilagang baka is real. <laughs> Magluto tayo ng nilagang baka. Ayan. Buto-buto. Ayan guys, ang ating nilagang baka. Hindi ko pa nalagyan ng gulay kasi niluluto ko pa yung mais. Ayan. Nilagyan ko pala siya ng carrots. Ayan, pampalasa yan guys. At saka celery. Try nyo yan sa nilagang baka. Celery and carrots. Pampalasa din yan. Additional flavor. Char. Kunting asin lang muna. Kunting patis. Lagyan na natin ang gulay.